Para sa kapakanan ng mga bago lang dito sa Liwasang Bonifacio at sa lahat ng libo-libo nang nanonood sa atin ngayon sa pamamagitan ng ating live streaming sa social media, muli nating ibabalik ang pagpapaintindi sa kanila ano ba ang layunin ng ating prayer rally ngayon. Marami tayong mga ipinaglalaban, mga kababayan. Ang nais natin na ang lahat ng mga hinaing ng taong bayan, lahat ng mga pulso ng taong bayan, mga pangangailangan ng taong bayan ay marinig at bigyang tugon ng ating pamahalaan.
Tama!
Umasa tayo, lalo na sa nakalipas na halalan, na matugunan at maisakatuparan ang lahat ng mga pangako ng mga nangampanya. Di ba maraming nangako sa atin noon? Marami ang nagpaasa sa atin. Ngunit, nung sila ay naluklok, aba, hindi na ang mga pangarap natin ang kanilang tinupad. Hindi na ang mga ipinangako nila sa taong bayan ang tinupad. Ano ang tinupad nila? Ang kanilang sariling interes. Ang magpayaman. Paano lumawak ang negosyo? At balita ko, may bago daw siyang pangalan ngayon. Dati ang pangalan niya ay Tambaloslos. Ngayon ang bagong kataga na binansag sa kanya ay Pugita.
Da! Pugita!
Pugita! Pugita! Pugita! Pugita! Pugita!
Dahil meron daw plano, kaya daw binibilisan ang pagbabago ng ating konstitusyon ay para lumawak pa ang kanyang mga koneksyon sa kanyang mga negosyo. Kaya nga parang pugita. Buti pa siya. Inaasahan niyang lalawak ang kanyang mga negosyo. Pero paano naman ang mga Pilipino? Paano naman ang mga bumoto sa kanya, sa kanyang lugar, na mas abala pa siya sa ibang lugar kaysa sa doon sa kanyang lugar?
Tambaloslos, kapal ng mukha! Tambaloslos, kapal ng mukha! Tambaloslos, kapal ng mukha! Tambaloslos, kapal ng mukha!
Kaya nga kabilang sa ating panawagan ngayon sa ating Laban Kasama ang Bayan Prayer Rally ay ang pagtutol sa Politicians Initiative.
Yes!
Kay Pinsan's Initiative. Bakit kaya atat na atat sila na baguhin ang konstitusyon na aabot pa sa punto na babayaran nila tayo o susuhulan para lang pumirma sa bogus na PI na yan? Tutulan ang PI!
Korap ng bayan, huwag pahintulutan! Korap ng bayan, huwag pahintulutan! Korap ng bayan, huwag pahintulutan! Korap ng bayan, huwag pahintulutan!
Tututulan din natin ang term extension. Dahil kung hahaba pa ang kanilang panunungkulan, hahaba rin ang ating pagtitiis.
Yes!
Hinding-hindi na tayo papayag niyan, mga kababayan. Hangadin natin sa prayer rally na ito, kung may puso pa ang ating pamahalaan at ang mga nakaluklok ngayon na mga politiko, na ibalik ang transparency sa pera ng taong bayan. I-liquidate ang kanilang mga ginagastos, hindi lang sa pamamagitan ng certification. Dapat may mga resibo!
Resibo! Resibo! Resibo! Resibo! Resibo! Resibo! Resibo! Resibo! Resibo! Resibo! Resibo!
Dapat buksan ang libro sa mga nagbabayad nga ng tax. Hinahanapan nga ng resibo. Tapos sila, paggagastusin nila ang pera ng taong bayan, abay simpleng certificate lamang. Hindi naman sa kanila yan. Hindi mo pera yan!
Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan!
May karapatan tayong maningil saan napupunta ang ating pera. Dapat sa mga proyekto, sa mga programa. Pero hinding-hindi nila dapat angkinin ang mga ito.
Kaban ng bayan, ating protektahan! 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 Kaban ng bayan! Ating protektahan!
Ang nangyayari, pag nagbibigay ng ayuda at pag nagpe-press release, akala mo sa kanya ang pera.
Ang kapal ng mukha! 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 Kapal ng mukha!
Kaya huwag kayong masyadong bilib sa mga politiko na nagbibigay ng ayuda na parang inaangkin na galing sa kanila ang pera. Yung iba, nakakalat ang pangit na mga mukha sa paligid. Ang laki-laki!
Ooh!
Mas malaki pa sa pangalan ng programa. Kaya nga binansagan siyang Tambaloslos.
Tambaloslos, wala kay pulos. Tambaloslos, wala kay pulos. Tambaloslos, wala kay pulos. Tambaloslos, wala kay pulos.
At kahit sino mang mga politiko, wala silang karapatan na angkinin na sa kanila galing ang pondo.
Correct?
Hindi dapat tayo magkaroon ng utang na loob sa kanila. Kasi unang-una sa lahat, sila po ay sinasahura ng pera ng taong bayan.
Yes!
Trabaho nila yan. Dapat